Kinumpirma ni Department of Agriculture Bicol spokesperson Lovelia Guarin na naglalaan ng kabuuang thirty-eight thousand six hundred na sako ng bigas ang National Food Authority sa Bicol Region kasunod ng pagdeklara ng Food Security Emergency ng Department of Agriculture. Ayon kay Guarin, mayroong alokasyon na twenty-five thousand na bags sa Camarines Sur, ten thousand na bags naman sa Camarines Norte, habang two thousand eight hundred bags sa Sorsogon at eight hundred bags naman sa Masbate. Anya, bawat sako ay naglalaman ng fifty kilo ng N F A rice. Ang mga bigas nito ay ibebenta sa mga lokal na pamahalaan at mga government-owned and controlled corporation sa presyong thirty-eight pesos kada kilo. Bilang bahagi niya ng pagsusumikap na mapapa- o mapanatili ang sapat na supply ng bigas sa rehiyon. Samantala, kasalukuyan na mayroon thirty thousand one hundred eighty na sako ng buffer stock ng bigas at mayroong four hundred seventy-two thousand two hundred fifty-two na sako ng palay na nakaimbak sa mga bodega ng N F A sa rehiyon. Para sa ninety-six point seven Rinconada News F M, ito si Melchor Bungolto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.